Guys, lumabas ulit kami. Ito, napakaraming tao rito pag ganitong oras. Daming tumatawid. Nasa labas lahat ng tao. Kasi ito yata ang oras ng labasan ng mga tao. Karamihan sa nagtatrabaho dito. Ayan, oh. Dami. Daming tao ngayon dito. Lalo na sa stoplight, nako. Punuan ang tao sa may stoplight. Hintayin ang signal. Hindi ka naman pwedeng tumawid ka agad. Hintay mo yung signal na dapat kang tumawid. Kasi pag kahit walang sasakyan, basta naka-red light pa lang siya, hindi ka pwedeng tumawid kasi mamumulta ka. Ganon sila kahigpit dito guys. Ganon kasi disiplinado ang mga tao rito. Ito, napakaraming tao rito sa labas. Ayan o. Oras ng labasan ng mga nagtatrabaho, ng mga namamalengke. Marami rin Pilipino rito. Ayan, tingnan mo itong sasakyan na yan, oh. Kasi ganitong may tumatawid, hindi sila, ano, hihinto at hihinto sila. Hindi pwedeng hindi sila huminto. Gaya ng sabi ko, madisiplina sila rito. Sana lahat ng kung ganyan, disiplinado. Diba? Dito kami ngayon sa ano, ano ba ito, bilihan ng damit, red tag, mga original na damit. Pero wala pang pambili eh. Kaya wala muna, pasensya. Saka na lang bago umuwi. Siguro bibili rin ako ng kahit ano, konting pasalubong sa aking mga kumare, kumare, sa aking mga ate. Diba? Ayan, nasa labas, napakaraming tao. Ayan, mga masasalubong mo sila, mga galing sa trabaho, yung iba dito. Ito naman, ito, Giftland. Dito, mura lang dito. Giftland. one to ten dirhams. Pero magaganda siya.
Ayun, ang gaganda ang mga pang-display. Ayan, kung gusto mo. Mga pang-display yan guys. Ito na, papasok na kami sa supermarket. Ah, sige na, hanggang dito na lang guys. Thank you for watching. Bye-bye.